Isang bagay na natutunan ko tungkol sa buhay. Yung reset, yung ang tawag nila ron sa stocks eh market correction. Yung market correction na nangyari sa'yo, na bumagsak ka pagdating sa kaperahan, pinakamagandang indicator kung sino yung mga taong talagang sa'yo at saka yung mga hindi. Yung mga good times, buddy, tignan mo, pag lumaglag ang finances mo, kusang nawawala. Yung mga taong nakikinabang lang talaga sa'yo, kusang nawawala yung pag lumaglag ang finances mo. Pero yung mga taong talagang sa'yo, na ang loyalty talaga nasa iyo, hindi na importante kung may pera ka o wala. Minsan sila pa yung gumagawa ng paraan para magkapera ka. Ang kaibigan ay umiibig sa lahat ng panahon. Yung mga totoong kaibigan, through ups and downs, they will remain your friends.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.